Isang mapagpalang umaga po sa inyo, mga kaagri, mga idol, at ang pag-ibig ng Diyos ay laging sumainyo, mga kaagri. Halika na po kayo, samahan niyo po si Ka-Oven Agri Home. I-update ko po kayo sa mga decorate sa darating na kapiestan ng aming bayan ng Arayat, Saint Catherine Parish. Samahan niyo po ako, mga kaagri. Sana po mag-enjoy po kayo, mga kaagri, at panoorin niyo po kung ano ang mga decorate na ginawa ng aming paghahanda pagdating ng kapiestahan ng aming bayan. Halina po kayo, mga kaagri, samahan niyo po si Ka-Oven Agri Home. Happy birthday, Brother Maki! Enjoy your day!
Ayan po yung Belen na ginawa namin para sa Pasko, mga kaagri, mga idol. At sinabayan namin sa fiesta para po mag-amoy na ng Pasko, mga kaagri, mga idol. Ayan po, hanggang sa ano na po yan, sa New Year's Day bago tanggalin po yung mga decorate na yan, mga kaagri, mga idol. Ayan po. At sana po nagustuhan nyo.
Ang oras po dito, mga kaagri, ay 5:30 ng madaling araw po. Ayan po, nag-aagaw na po yung umaga sa dilim. Kaya kitang-kita po yung mga ilaw. Ayan po, mga kaagri, at <laughs> napakaganda po, no? Sana po nag-enjoy po kayo sa panonood sa aking video, mga kaagri, at maraming maraming salamat po sa inyo, mga kaagri, at sinamahan nyo na naman po si Ka Oven, mga kaagri, mga idol. Kaya mag-enjoy po kayo, mga kaagri, at i-update ko po kayo sa susunod na video po sa aming kapiestahan sa November 25 po, yung piyesta po dito sa amin sa Arayat, Pampanga, sa Saint Catherine Parish po, sa bayan po. Ayan po yung piyesta sa amin, mga kaagri. Ayan po, kitang-kita na po yung liwanag, mga kaagri, mga idol. Kaya po sana po nasiyahan po kayo at maraming maraming salamat po sa inyo, mga kaagri. At ang pag-ibig ng Diyos ay laging sumainyo. Ingat po kayo lagi na sana po nasa mabuti kayong kalagayan, lalo na po yung mga mahal nating OFW na nasa ibang bansa po. Ayan po, malapit na po yung Pasko, mga kaagri, mga idol. Happy advance Merry Christmas po sa inyong lahat po, mga kaagri, mga idol. At advance din po ng Happy Fiesta sa aking mga kababayan dito sa Arayat po, mga kaagri, mga idol. Shout out po sa inyo, mga kaagri, mga idol, sa aking mga kababayan po, sa inyo, mga kaagri, sa aking mga supporter po. Shout out na rin po sa inyong lahat, mga kaagri, mga idol. At Ayan po, sana po nagustuhan nyo at maraming maraming salamat po sa inyo, mga kaagri. At yan po. At malapit na pong matapos yung video natin at magpapaalam na po sa Ka-Oven Agri Home po, mga kaagri. At taos puso po sa nagpapasalamat sa inyo, mga kaagri, at natutuwa po sa mga suporta ninyo, mga kaagri. Bawat upload ko po ay nandyan po kayo, mga kaagri, yung mga organic supporter po, mga kaagri, mga idol. Ayan po, mga kaagri, mga idol, sana po nag-enjoy po kayo sa video ko po ito, mga kaagri, at maraming salamat po sa inyong mga suporta, mga kaagri, mga idol. At puputulin ko na po itong video na ito, mga kaagri, at sana po nag-enjoy po kayo at i-update ko po kayo sa piyesta, mga kaagri, para po meron tayong part 2 dito, mga kaagri, mga idol. Kaya hanggang sa muli po, ang inyong lingkod, Oven's Agri Home. Paalam po and God bless all.